Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight.
Newslight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Huwebes. Senator Lacson nilinaw ang larawan nila ng Discaya couple na usap-usapan online sa gitna ng imbestigasyon. DOJ sinisiyasat ang mga Villar at ang 18 bilyong pisong infra contracts na binigay sa isang kamag-anak. Lindol sa Cebu maituturing na pagsasanay para sa magnitude 7.2 na lindol na posibleng tumama sa Metro Manila ayon sa OCD. Bilang ng mga nasawi sa lindol sa Cebu umakyat na sa 72. At para naman sa ating good news, Senado inadopt ang resolusyong bumabati sa ika-47 anibersaryo ng Jesus is Lord Church Worldwide.
Newslight.
Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon po ay ikalawang araw ng buwan ng Oktubre 2025 at ako ang inyong lightmate na maghahatid sa inyo ng 30 minutong kumpletong balitaan na mga dapat ninyong malaman. Sa ngalan ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Ulat Panahon.
Patuloy na lumalakas ang Bagyong Paolo habang kumikilos ito papuntang Hilagang Luzon. Ayon sa PAGASA, huling namataan ang sentro nito sa layong 705 kilometers silangan ng Infanta, Quezon. Taglay ang lakas ng hangin aabot sa 65 kilometers per hour at bugso na hanggang 80 kilometers per hour.
Nakataas ang signal number 1 sa iba't ibang bahagi ng Luzon, kabilang ang Cagayan, Isabela, Aurora at ilang bahagi ng lalawigan sa Hilaga at Gitnang Luzon. Ayon sa PAGASA, may banta rin ng storm surge na aabot sa 1 hanggang 2 metro sa mga baybayin ng Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon at Bicol Region. Pinapayuhan po ang publiko at mga lokal na pamahalaan na maging alerto at maghanda laban sa posibleng pagbaha, malalakas na hangin at storm surge.
Balitang pangkalusugan.
Planong palawagin ng Department of Health o DOH ang Zero Balance Billing Program sa bansa. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, sa pagdinig ng Senate Committee on Finance para sa 2026 proposed budget ng DOH, iginiit ni Herbosa na nagpadala sila ng liham kay Finance Committee Chair Senator Sherwin Gatchalian para sa naturang plano. Sa kasalukuyan, sa mga ospital ng DOH pa lamang ipinatutupad ang programa at nasa 42 lalawigan lamang ang mayroong DOH hospitals. Paliwanag ni Herbosa, sa mga Level 2 at Level 3 ng mga LGU hospital ang target na masakop ng zero balance billing dahil ito ang umaasikaso sa mga mas seryosong kaso kumpara sa Level 1 facilities. Sa ilalim ng zero balance billing, wala nang babayaran ng mga pasyente ng DOH hospitals na naka-admit sa basic o ward accommodation.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Iginiit ni Senator Panfilo Ping Lacson na hindi niya umano personal na kilala ang mga mag-asawang Discaya. Ito'y matapos i-post ni Representative Kiko Barzaga ang larawan na kasama ni Lacson ang mga ito. Alamin ang kabuuang detalye sa balita ni Giselle Crazo. Giselle.
Nilinaw ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson ang kumakalat na litrato niya kasama ang mga kontraktor na sina Curlee at Sarah Discaya. Ito ay matapos i-post sa Facebook ang litrato ng kongresista na si Kiko Barzaga habang nagpapatuloy ang imbestigasyon. Ayon kay Lacson, unang beses niyang nakilala sila sa labas ng Blue Ribbon hearings nang bisitahin siya ng kanilang anak at ng campaign supporter na si Fred Villaroman sa opisina niya sa Taguig noong Abril. Paliwanag ni Lacson, tinanggihan niya ang imbitasyon na dumalo sa rally ng party list na sinusuportahan ng mga Discaya bilang pagrespeto kay Senate President Tito Sotto at sa pamangkin nitong si Pasig City Mayor Vico Sotto. Nakatunggali ni Sara sa mayoral race sa Pasig. Giit ni Lacson, aabot lamang sa halos 20 minuto ang pag-uusap nila at hindi na muling naulit ang pagkikita. Anya, walang koneksyon sa mga Discaya ang litrato at walang ibang dapat ipalagay dito. Giselle Crazo, NewsLight.
Salamat sa ulat na yan, Giselle.
Newslight.
Samantala, dinala na sa Bureau of Customs sa BOC ang 13 luxury cars ng mga kontraktor na sina Curly at Sara Discaya kahapon ng umaga. Lampas sa 1:00 ng umaga nang kinuha mula sa St. Gerard Construction Compound sa Pasig City papuntang BOC facility sa Pantalan ng Maynila. Bantay sarado ng police convoy ang transport habang may mga opisyal na nakaposta sa area para siguraduhin ligtas ang operasyon. Ganap na 5:27 a.m. nang mailagak na ang huling batch ng mga sasakyan sa loob ng pasilidad ng BOC. Noong nakaraang buwan, lahat ng 28 luxury vehicles ng pamilya Discaya ay nasa kustodiya na ng BOC ayon sa ahensya.
Newslight.
Nakasalang na sa pagsusuri si Senator Mark Villar hinggil sa 18 billion peso sa infrastructure project na ibinigay ng gobyerno sa kanyang pinsan, ayon sa pahayag niya ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Tinitignan umano ng Department of Justice o DOJ si Villar, hindi lamang bilang mambabatas kundi bilang dati ring kalihim ng Department of Public Works and Highways o DPWH na namamahala sa infrastructure projects. Dagdag pa ni Remulla, contractor rin ang hindi pa pinangalanan na pinsang buo ni Villar. Ang mga kontratang ibinigay ay may lamang flood control, building at road projects. Hindi rin ligtas sa investigasyon ng ina at kapatid nito na si dating Senator Cynthia Villar at Senator Camille Villar.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Sa botong 15 yes, 3 no at 2 abstentions o abstentions, in-adopt ng Senado ang resolusyong humihiling sa International Criminal Court o ICC na ilagay sa house arrest si dating Pangulong Rodrigo Duterte. For humanitarian reasons ang nakasaad sa resolusyon para sa dating Pangulo na humaharap sa mga kasong crimes against humanity dahil sa war on drugs ng kanyang administrasyon. Sa Senate Resolution No. 144 na pinirmahan ni na Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri at Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano, nakasaad na dapat may doktor sa ICC na tumingin sa kalagayan ni Duterte at suriin kung fit pa ito para sa regular na detensyon. Hindi naman sumang-ayon sa resolusyon sina Senator Kiko Pangilinan, Bam Aquino at Risa Hontiveros. Ayon kay Hontiveros, walang indikasyon na pinapabayaan ng ICC ang kalusugan ni Duterte at binigyan diin na hindi niya masusuportahan ang resolusyon dahil ang naganap noong drug war ay hindi lamang hallucination. Nag-abstain naman sina Senate President Tito Sotto at Senator Raffy Tulfo. Paliwanag ni Sotto, makakabuti sa pisikal at mental na kalusugan ang house arrest, ngunit dapat ikonsidera ang laban ng mga pamilya ng mga biktima para sa hustisya.
Newslight.
Nais ang prosecutors at mga biktima ng war on drugs si dating Pangulong Rodrigo Duterte na i-reject ng Pre-Trial Chamber o PTC sa International Criminal Court o ICC ang panibagong mga kondisyon ng kampo nito para sa pansamantala nitong paglaya. Ayon sa filings ng prosecution sa PTC, ang mga bagong kondisyon para sa interim release ni Duterte ay hindi makakatulong upang siya'y makatakas sa mga reklamo laban sa kanya o gumawa ng iba pang krimen. Iginiit naman ng opisina ng prosecution na ilang beses nang hindi natuloy ang pre-trial proceedings dahil sa kampo ni Duterte at hindi na ito pwedeng madagdagan pa para lamang mapaboran ang kanyang paglaya. Sa pahayag ni Deputy Prosecutor Mame Mandiaye Niang, nagiging flight risk at posible pang gumawa ng krimen si Duterte kung mapagbigyan man ang interim release nito. Ang mga biktima namang nire-representa ni Principal Counsel Paulina Masida ng Office of Public Counsel for Victims o OPCV, sinabing walang matinong basihan at misplaced ang defense ng dating Pangulo.
Newslight.
Lightmates, naghain ng libel at harassment case si Nadia Montenegro matapos siyang maiugnay sa umano'y paggamit ng marijuana sa loob ng Senado. Ayon sa kanyang abogado, vape lamang at hindi marijuana ang nakita base sa official incident report. Iginiit din ni Montenegro na walang apprehension at tinawag niyang fake news ang mga balita na sumira sa kanyang reputasyon. Magugunitang dating staff ni Senator Robin Padilla si Nadia.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Napasama si Pasig City Mayor Vico Sotto sa Time Magazine list ng Most Influential Rising Stars ng 2025. Kinilala si Sotto sa Leaders category dahil sa kanyang data-driven at transparent na pamumuno laban sa korupsyon. Sa tribute article na isinawalat o isinulat mismo ni Nobel Peace Prize laureate at Rappler CEO Maria Ressa, tinawag niyang masterclass in modern ethical leadership ang pamumuno ni Sotto sa pakikipaglaban sa korupsyon sa ilalim ng kanyang administrasyon. Magugunitang isa si Sotto sa nag-expose sa maanumalyang flood control projects.
Newslight.
Lightmates, nagdesisyon ang Korte Suprema na ipagpaliban ang kauna-unahang halalan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM na gaganapin sana ngayong October 13. Nauna nang idineklara ng Korte Suprema na labag sa konstitusyon ng Bangsamoro Autonomy Act o BAA numbers 58 at 77 na ipinasa ng Bangsamoro Transition Authority. Ayon sa Korte Suprema, labag ito sa batas dahil binago nito ang mga distrito matapos magsimula ang election period. Dagdag pa rito, hindi na rin pwedeng gamitin ang BAA 58 dahil hindi nito isinama ang paghiwalay ng Sulu sa BARMM.
Inatasan na ng korte ang Bangsamoro Transition Authority na maglatag ng panibagong batas para sa distrito ng parlamento bago matapos ang buwan ng Oktubre.
Balitang Probinsya.
Kasunod ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu nitong Martes, muling naging maugong ang usapin tungkol sa The Big One. Ano ba masasabi ng pamahalaan hinggil dito? Alamin niyan sa detalye ng report ni Jomar Villanueva. Jomar.
Ani itinuturing na pagsasanay ng Office of Civil Defense ang nangyaring magnitude 6.9 na lindol sa Cebu para lalong mapaghandaan ang The Big One. Ito yung lindol na sinasabing posibleng tumama sa Metro Manila na may lakas na magnitude 7.2 o higit pa. Ayon kay Civil Defense Officer in Charge and Assistant Secretary Bernardo Alejandro IV, tinitiyak ng ahensya ang kahandaan ng manpower, equipment at resources kung sakaling tumama sa Metro Manila ang Big One. Nagpapatuloy rin anya ang kampanya at paalala ng pamahalaan kung anong gagawin sakaling may lindol.
Can you imagine if this happened sa Metro Manila, gabi? Continuous lang ang ating preparation para sa Big One, hoping that it will never happen during our lifetime.
Tinigyan ni ASEC Bernardo Alejandro IV, Officer in Charge ng Office of Civil Defense. Samantala, muling nagbabala ang Department of Science and Technology na posibleng libo-libo ang masawi dahil sa Big One. Ayon kay DOST Secretary Renato Solidum, masyadong maraming infrastruktura o gusali sa Metro Manila na sinabayan pa ng maraming populasyon. Kaya mahalaga anya na tiyaking earthquake resistant ang mga infrastruktura gaya ng mga kabahayan, mga mall, mga simbahan at iba pang matataong lugar. Marami aniyang kaso ng mga nasawi sa lindol sa Cebu ay dahil sa mga bumigay na dingding. Meron ding mga napinsalang simbahan at iba pang gusali bunsod ng katandaan ng mga ito. Ang The Big One ay ang pinaghahandaang malawakang lindol na bunsod ng paggalaw ng West Valley Fault. Nauna nang sinabi ng pamahalaan na posible itong madama sa Kalakhang Luzon. Jomar Villanueva, Newslight.
Salamat sa detalye, Jomar.
Newslight.
Sa kaugnay pong balita, base sa pinakahuling ulat, umabot na sa 72 ang bilang ng mga nasawi buhat ng 6.9 magnitude na pagyanig na sinundan pa ng mga aftershock sa Cebu kahapon. Karamihan ay nagmula sa hilagang bahagi ng probinsya ayon sa Office of Civil Defense sa OCD. Ang siyudad ng Bogo ang may pinakamaraming casualty, sumunod ang San Remigio, Medellin, Tabogon, Sogod at Tabuelan. Napupuno na rin ang mga ospital ng mga sibilyang sugatan na tinatayang umabot sa lampas 200. Habang ang mga body bags sa mga labi na na-recover sa pagguho, dinala naman sa lokal na mortuaries. Bukod sa mga buhay na nawala o buhay na nawala, maraming daan, tulay, mga eskwelahan, palengke at government buildings rin ang naapektuhan ng lindol.
Newslight.
Hindi nagpatinag sa takot ang mga medical frontliners ng Cebu City Medical Center ng yumanig ang malakas na lindol sa kanilang lungsod. Sa gitna ng takot at pangamba, kapanatagan ang naramdaman ng mga pasyente mula sa mga doktor at nurse kung saan buong tapang na pinagpatuloy ang kanilang mga serbisyo. Isa si Dr. Gracita Rabago sa mga hindi nagpayanig sa takot dahil tinuloy pa rin nito ang pagpapaanak sa kabila ng mga aftershocks na nararamdaman. Ang tapang na ito ay patunay na ang mga frontliners ay mga modernong bayani na nagbibigay ng pag-asa at kapanatagan. Hindi lamang sila tagapagligtas ng buhay, kundi inspirasyon din sa gitna ng trahedya.
Sports Live.
Lightmates, may good news naman tayo sa ating balitang sports. Umakyat sa quarterfinals ng 2025 Suzhou WTA 125 si Filipina tennis star Alex Eala matapos ang mahigpit na laban laban sa veteranang si Greet Minnen ng Belgium. Sa loob ng 3 oras at 18 minuto nanaig si Eala sa score na 7-6, 6-7, 7-5. Sa panalo, patuloy na umaasa si Eala na makapasok pa sa mas mataas na yugto ng kompetisyon at makapagdala ng karangalan para sa Pilipinas. Dako tayo sa ating light session. Malugod na pagbati ang ibinigay. Ay, naku, light session tayo. Patok nga. Patok ngayon sa publiko ang pagbabahagi ng talento sa larangan ng musika sa mga pampublikong lugar o mas kilala bilang busking. Ngunit sa panahong ito, hindi na lamang ito basta pagpapakita ng galing, kundi isang mas malalim na misyon ang dala-dala ng ilan sa mga tumutugtog sa lansangan. Usap-usapan ngayon ang tinatawag na worship busking, kung saan ang mga awit na pananampalataya o ang mga worship songs ay iniaalay at kinakanta sa gitna ng mataong espasyo. Matagal ng musikero si Kate, ngunit nang simulan niya ang worship busking, sunod-sunod ang mga biyayang dumating sa kanyang buhay at karera. Mas lumawak ang kanyang audience at kasabay nito ay mas lumalim rin ang kanyang layunin ang makatulong at makapagbigay ng inspirasyon sa kapwa.
Bilang isang ina sa anak na may autism, naging mas makabuluhan at personal ang kanyang musika. Ang bawat nota at himig na kanyang tinutugtog ay hindi lamang para sa sarili kundi para na rin sa kanyang adbokasiya, ang pagbibigay ng liwanag at suporta sa mga may special needs habang patuloy na ipinahahayag ang mabuting balita ng Panginoon. Isang patunay si Kate Torres na ang musika ay may kapangyarihan hindi lamang magbigay ng ilaw kundi maghatid din ng inspirasyon at pag-asa.
Good news, good vibes.
Oy, oy, oy! Lightmates, good news na tayo! Malugod na pagbati ang ibinigay ng Senado sa Alas Pilipinas para sa kanilang makasaysayang. Parang sports yung nababasa ko. <laughs> Bilang pagkilala sa kontribusyon ng Jesus is Lord Church Worldwide sa pagbabahagi ng salita ng Diyos at mabuting balita, in-adopt ng Senado ang Resolution Number 142 o ang Resolution Congratulation and Commending o Congratulating and Commending Jesus is Lord Church Worldwide on the celebration of its 47th founding anniversary on October 18, 2025. Ibinahagi ni Majority Leader Migz Zubiri ang kanyang karanasan nang makapunta sa isang service ng simbahan sa Hong Kong. Iginiit niya na nagbigay ng inspirasyon ang pananampalatayang ipinakita ng JIL people upang maging mabuting tao. Nagpaabot rin ng pagbati si Senator Alan Cayetano at binalikan ang nakaraang deklarasyon ng simbahan na magkaroon ng revival sa Pilipinas. Main sponsor ng resolusyon si Senator Chiz Escudero at co-sponsor naman si Senator Bato de la Rosa. Nagbigay suporta rin sa resolusyon sina Senator Kiko Pangilinan, Senator Bam Aquino, Senator J.V. Ejercito, Senator Pia Cayetano, Senator Bong Go at Senator Robin Padilla.
The Jesus is Lord movement is well loved by many of the senators, and they spread the truth and gospel all over the world. I've had the opportunity to go to Hong Kong and be in one of the services together with our former majority leader, Senator Joel Villanueva, our seatmate, and it was really a sight to behold.
Yan po ay tinig mula kay Majority Leader Senator Migz Zubiri.
Newslight.
Samantala po, may good news pa po tayo ha. Malugod na pagbati ang binigay din ng Senado sa Alas Pilipinas para sa kanilang makasaysayang ika-9 o ika-19 na pwesto sa 2025 FIVB Men's World Championship. Nako, congratulations! Ayon kay Senator Peter Cayetano, ang tagumpay ng koponan ay nagdala ng malaking karangalan sa bansa at patunay na kayang magtagumpay ng mga Pilipinong atleta kapag nabibigyan ng tamang oportunidad. Lahat ng 24 na senador ay sumuporta sa resolusyon, kabilang sina Senate Majority Leader Migz Zubiri at mga senator na sina Francis Kiko Pangilinan, Joel Villanueva at Erwin Tulfo.
Dumalo sa Senado ang mga opisyal ng Philippine National Volleyball Federation at ang mga miyembro ng Alas Pilipinas, kabilang sina Head Coach Angiolino Frigoni at Team Captain Bryan Bagunas na tumampok bilang ikatlong top scorer sa torneo. Congratulations, congratulations po ha sa Alas Pilipinas. Talaga nga naman na kayo ay pinagmamalaki ng bansa. Salamat po sa inyong pagtsatsaga, hindi ba? Ayan ha, good morning sa mga nanonood po sa atin ngayon sa FB Live. Kamusta po kayo? Hello, hello po kay Ma'am Lorna Bayangos. Good morning din po, Ma'am Sylvia Reyes, Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio. Good morning din po, Ma'am Doris Marin. At syempre kay Ma'am Vivian Sarmiento. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Happy Thursday morning! At yan na nga po mga nakalap na balita ng Newslight. At para po sa ating talata of the day, matatagpuan sa paalala ng Panginoon sa ikalawang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 1 hanggang 2. Sa harap ng Diyos at ni Kristo Jesus, nahahatol sa mga buhay at sa mga patay, alang-alang sa kanyang pagdating bilang hari, inaatasan kita, ipangaral mo ang salita ng Diyos. Pagsikapan mong gawin iyan, napapanahon man o hindi. Himukin mo at pagsabihan ng mga tao at palakasin ang kanilang loob sa pamamagitan ng matyagang pagtuturo. Manatili po nakatutok para sa Bangon na Pilipinas. Dito lamang po sa Light TV Radio, nako free legal assistance with PAO na po. Mapapakinggan din kami sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at DZJV 14.5 at Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, Light TV God Channel of Blessings at zbni.ph website. At Lightmates, i-follow rin po kami sa aming mga social media pages na facebook.com/justlighttv, youtube.com/ at Light TV Radio at tiktok.com/at Light TV Radio. At Lightmates, paalala lamang po ha. 48 days na lamang po, Pasko na. Ay, 84 pala. Masyado kong <laughs> pinaaga, pero 84 days na lamang po ay Pasko na. At ako po ay nagpapaalala na mag-ingat na sa kabila ng mga bad news at fake news, lagi pa rin pong may good news. Sa ngalan ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.